Morning po guys. Meron po tayong nahuling ibon ngayon. Napadpad po dito sa bahay namin. Hinabol ko po kasi medyo pagod na. Kaya ayan, nahuli po natin. Hindi ko alam kung anong klaseng ibon to. Basta kalimitan po kal-, kalimitan ko po itong nakikita sa palayan talaga. Nanguhuli ng makakain nila. Ang talas po ng ano niya, tuka niya. Ayan, inatake na po tayo. Panigurado pag sa kamay natin to tumama, sugat talaga yung aabutin natin. Ang talas po talaga. Inatake na nga tayo. Buti sa ano na lang na, sa ano natin tumama yung to, ano niya, pag-atake sa cellphone lang. So ngayon, babalik po natin siya guys sa lugar kung siya, saan siya mabubuhay. Ayan, lumipad pa ho. Okay. So yun lang po. Paalam.